What's up, mga kapiso? Welcome back sa aking channel, Bibertz TV. Narito naman tayo para magbigay ng update sa ating mga players, ating mga suki na mga players. Simula sa umpisa hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin kayong sumusuporta sa akin mga players kong manlalaro. Ayan, so update natin ngayon. Roblox pala ang games nila. So wala tayong nakikitang Minecraft at Crossfire. Kahit na balik eskwela at medyo matumal, andyan pa rin kayo at laban na laban pa rin. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa aming Pisonet at yung mga masusuki namin, masusugid na suki, andyan pa rin. So ayan, so nag-request pala sila ng free time. So bibigyan ko kayo ng free time sa darating na Sabado. Ayan. Sa ngayon, wala pa tayong mabibigay na free time dahil simula ng umaga hanggang tanghali, grabe, ang tumal talaga. So ayan, so guys, stay put, chill lang. So, mabibigyan din kayo. So, ito yung mga ganap natin ngayon sa mga ating mga players. Bibertz Pisonet players, the game changer. Kalma-kalma lang muna, mga bata, dahil mabibigyan ko kayo ng free time. Load-load lang kayo dyan, movie, TikTok, ano ba yan? So, ito yung bagong games nila ngayon. Yung sa Roblox, yung Street Fire. Parang yan ang lagi nilang games na nilalaro. Ayan ang Street Fire sa Roblox. So, abangan natin ang mga susunod na mga kabanata. Yan lang muna ang update natin ngayon. Thanks for watching. Bye-bye!